Boom! Panis, may kidlat pa. O sige, panoorin natin to. Gawa ng Group one, Big Tire Conversion. Ayan, bali, ito nga pala. Yung gulong na one ten over seventy. Papalitan na natin itong ating mags ng rim. Pagkatapos ng ating pihit-pihit at gamit ng mga tools na ito, dumi ng ating kamay, ay unti-unti tayong babalik sa transition na kulay pula. At tututok natin sa mga lumot at pag-angat natin, boom! Nasalpak na natin agad ang mag sa likod. Apakaganda ata pag naka big tire tayo. one hundred ten over seventy nga pala to. At ngayon ay pakita ulit natin itong kalawang sa busina at ang flat nating gulong na may kulay pulang mags. Ayan, at papalitan nga rin pala natin ito. Tutok ulit natin dito sa ating Mitsubishi. <laughs> Ito nga pala yung shock. Dahil papalitan din natin siya ng shock. At ang shock na nakuha natin ay S P D yung brand. Yung isa replacement lang din. Ayan, S P D yung brand. Okay na rin to, pansamantagal. At dito nga ay papakita ko sa inyo ang aking mga kamay na puro ugat. Ang puro ugat na kamay at bigla akong nakuha. Ayan na, nakuha ko na, napihit ko na agad yung nut at yung tornilyo niya. At dito ay nahugot na natin. Ayan na, nahugot na natin. At ang next natin na tatanggalin ay ang caliper. Pero ay na, alam pa natin kung anong sukat to at size thirteen pala yung nakalagay dito. Yan ang pinakamahalaga, kailangan alam nyo rin yung sukat. Yan, at dapat ay kompleto rin kayo ng pamihit para makapag-D I Y kayo. At eto na, natanggal na nga pala natin ang ating caliper. Ay hindi pa pala, masyado ako na-excite. Ayun, natanggal na natin. Ayan, dahil nga may langis na at tagas-tagas na tong shock na to, ibebenta na lang natin to sa junk shop. Alum, alum, at sa kabakal. Ayan. Pagkatapos nan, ay meron pa akong pinipihit dyan. Tingnan nyo muna yung aking paa. Ayan yung paa ko. Ang ganda ng paa ko, di ba? <laughs> Ayan, tinaas ko. At ito, pinakita ko ulit sa inyo ang mga langis na tumagas na. Ayan, ang dami, oh, di ba? Palitin ng oil seal at dust seal, pero tamad ako kaya bumili ako ng bago. <laughs> At ayun, pagkatapos ng lahat ay nasugatan nga pala ako. Pagkatapos natin, inangat na naman natin. Grabe yung transition na yon. Napakalupit talaga ng transition na yon. Ayan na. Isalpak na pala natin yung ating ginawa. Ayan o, mags ulit. Eh, mags, mags to rim. Tapos, nakagamit ulit tayo dito ng one ten over seventy at may dumalaw sa ating Aerox. Ayan, Aerox. Sabi niya, uy, ang laki ng gulong mo ah. Ayan, ang big tire na nga pala tayo. At eto na na, naitindig na agad natin to. Bali, pinaandar na nga pala natin yan. Matagal-tagal din yung ginawa natin dito bago natin tanga nga pala ito naigitna ulit. Naigitna yung sentro ng ano ah, rim. At pagkatapos niyan ay eto siya. Kung titingnan natin sa harap, o di ba, all stock na all stock na tayo. Napakaganda na ng ating motor sa ating paningin, pero sa paningin ng iba ay napakapangit pa rin niya. Ayun, eto na nga pala tayo sa kanyang side view. Ay ano, siyempre, magkatapos nitong side view na to ay papakita ko rin sa inyo yung kabilang view. Para maganda, para maraming view. Ang ganda ng pagkakasalita ko po dito. Ganyan talaga pag ang group one ang nag-present. <laughs> At eto na tayo. Ay ano, nakikita nyo na ba yan? Ganyan kalupit. May limit, in a height limit. Yan. Tamang trip lang tayo ng boys. Yan, dito tutorial.